Tayo ng kakanin. Ah, sapin-sapin. Sinta. Ayan. Ayun yung sapin-sapin. Sa ilalim yung mga ano. Oh, ito, puto. Puto raw to. Puto ba yan, kuya? Oh. Puto cake. Anong klaseng puto cake? Oh. Ano, sige, 3.20 dyan. Sinta. Ah, sinta ni kuya yan.
20.
Yan, di ako bumibili lagi. Yung puto, magkano? O sige yan, pengi rin ako ng 20 pesos. Ah. O sige. Para matikman ko yan.
Madam, pili ka lang muna, madam, ha? Ano pa ba?